Po mga ka-idol, ay good morning po mga ka-idol. Ay sobrang init po ngayon dito sa amin, pero sa ibang lugar po ay malakas daw ngayon yung bagyo mga ka-idol. Pero sa amin, oh, tindi talaga ng init ngayon dito mga ka-idol. Umagang umaga pa lang po mga ka-idol, oh. Dito po muna tayo sa ano, sa may plaza mga ka-idol. Pero sobrang sakit po ng init ngayon mga ka-idol, oh. Parang walang pong bagyo ngayon nangyayari dito mga ka-idol. Po, idol, oh. Sobrang aliwalas talaga ngayon ng panahon. At sobrang ganda po mga ka-idol. At wala talaga tayong ulan dito mga ka-idol. Dito lang po muna tayo mga ka-idol sa ano, sa plaza mga ka-idol. Yun po, yung mag-asawa ko po nandun po sa kabila mga ka-idol. Bitbit po yung anak ko mga ka-idol. Talagang sobrang init po talaga ngayon dito mga ka-idol. So sa ibang lugar po mga ka-idol ay tag-ulan daw at saka malakas ngayon daw yung bagyo sa ibang lugar mga ka-idol. Pero dito sa amin mga ka-idol ay sobrang init po talaga. Oh. Sobrang aliwalas talaga na silat ng araw mga ka-idol. Oh. Dito po muna tayo sa may fish pond po mga ka-idol. Oh. Ayan po. Sobrang lawak po yan dito mga ka-idol at malalaki na po yung mga ano dito mga ka-idol, yung mga bangos. Nung nakaraan ay blinag ko po ito. Ay malapit naman po itong harvestin mga ka-idol dito sa ano, sa amin. Oh. Talagang ano na po yung mga bangos talaga, gumagalaw na po mga ka-idol at kaunti na lang yung pagkain nila mga ka-idol. Kaya dito po muna lang tayo po katambay at umagang-umaga pa po mga ka-idol at maya maya po may gagawin na naman po tayo mga ka-idol. Ito po na tayo sa ating Civic Center mga ka-idol. At sobrang ganda talaga dito mga ka-idol. Yung location po namin dito sa President Roxas mga ka-idol. Yan. Tsaka yung poultryhan po mga ka-idol, nandun po sa dulo mga ka-idol. Uh, please my support to my YouTube channel mga ka-idol and Facebook page po mga ka-idol. Pa-help naman po ako sa inyo. Sana po masuportahan niyo po ako sa aking pagbablog mga ka-idol. At maraming maraming salamat po sa inyo. At hanggang dito na lang po yung aking pagbablog mga ka-idol. And good morning!